Po sa Mahayag Public Market, San Miguel, Bohol. Ito po ang lugar namin, guys. So dito po kami namamalingke, guys, pag tuwing linggo. Yan siya, guys. Yan. So wala pa ngayong tabo, wala pang ano ngayon nagtitinda. Tuwing linggo lang po. Yan siya, guys. Mahayag. Dati hindi pa to ganito. Parang ano lang. Yan lang. So wala pang nagtitinda, guys. So pag tuwing linggo, guys, puno to, puno. O ngayon ano pa. Walang nagtitinda pag itong araw. So guys. Yan, kaya napaaga kami nagpunta dito, guys, kasi mag-a-attend ng kasal ng aking pamangkin. Anak, anak ng aking pamangkin. Kasal. Ayan siya, guys. Ayan siya, guys. Ito yung sinakyan namin. Sasakyan ng pamangkin ko. Papunta kami sa kasal.